Sir, magandang umaga po, Usec.
Magandang umaga po.
Apo, thank you for your time again. Sir, bago po itong ano, update dito po sa mga marinong Pilipino ho na kasama doon sa mga hawak ngayon ng Houthi rebels, ito pong mga Pilipinong nakatawid sa West Bank, ano po, uh, papunta nga po uh, sa Jordan, uh, so far po naman, kumusta ho ang kanilang kondisyon?
Opo. O, uh, unahin ko muna yung tungkol sa ano, no, sa ating uh, ating mga Filipino sa backpack. May, may parating ngayon, parating ngayong araw, uh, ma, uh, mamayang hapon, tiga, ano, tiga West Bank, lima sila, no, na nakatawid at uh, nakasakay ngayon sila sa Kuwaiti Airways, no?
Ah, okay, sige po. Apo, apo. Mm. Mm-mm. Mm-mm.
So, uh, mabuti balita yan. Ngayon, yung tungkol sa ating eh, tuloy-tuloy yan ang repatriation natin uh, sa West Bank or what, no? Kasi nagka-problema lang, medyo komplikado tumawid eh sa sa Jordan, pero nagawa rin nila, no?
Mm.
Hello, sir?
Mm-hmm.
Ngayon, yung tungkol sa D C natin, well, yung D M W in charge na ka-contact yung family sila para tiyakin na para sa pamilya, bigyan silang assurance na lahat ginagawa, no?
Apo, go ahead, sir. Go ahead. Mm.
Kami naman sa D F A yung diplomatic uh, initiatives, kaya ginagawa po natin yan. May mga kinakausap tayong pamahalaan na maaring maging go-between para eh, sa mga Houthi rebels.
Mm-mm, mm-mm.
Pero eh, asahan natin eh, na mapapalaya na rin sila. Kasi ano naman eh, mahusay naman daw ang condition. Yan ang sabi ng uh, mga, may isang seafarer nakausap yung misis niya, eh, hindi naman sila sinasaktan.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
Pero so, uh, gagawin natin lahat.
Opo. So kumbaga po, sir, uh, ano ho naman, ano, um, maayos ang pagtrato sa kanila at may komunikasyon pa rin ang ating mga marino sa kanilang pamilya sa Pilipinas.
Yes, at, at least yung isa nakapag-communicate, no?
Mm-mm.
So, uh, yung ating manning agency, yung manning agency in charge of them eh, is also working para magka-communicate. Hindi consistent, no, yung communication sa kanila.
Mm-hmm.
Pero mayroong mga lumalabas na video na pinapakita paano sila tinuturing. Dahil hindi sila dinakip ng tulad na nangyari sa Israel, sa Gaza, no? Hindi, hindi sinasabi raw ng mga Houthi rebels, hindi sila yung kalaban, yung, yung, well, yung Israel.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh, so, eh, tingnan po natin na uh, sana matapos na to. Eh, may nangyari na dito eh sa uh, mga nakaraang mga taon na uh, may nahuhuli na may may nasasama na tripulante Pilipino, uh, pero nababalik naman lahat eh.
Mm-mm. Mm-mm. Opo, opo, opo. At kami nga po'y umaasa no, na ang lahat ng ito'y mauuwi sa mapayapang resolusyon. Ano po, uh, Usec? Sige. Opo.
Well, may, may ang isang magandang balita dahil may truce sa Gaza, baka eh, eh baka lumamig na rin ang ulo ng mga rebelde at saka Uh, dahil itong gusto nila eh, na hindi nasasaktan yung mga Palestinian sa Gaza.
Mm. Mm. Mm-hmm.
So ngayon na magkakaroon ng uh, ceasefire o truce, ayun, tignan po natin. Uh, we're using our diplomatic connection and uh, the good news is walang nagrereklamo na na ano, na, walang balita. At saka may, hindi lang tayo ah, may ibang mga bansa nasa effort din dahil pati yung kanilang mga citizen na
Mm. Opo, opo. Sige po. Ah, sir, nabanggit niyo po yung truce sa Gaza. Talaga pong natu- talagang natuloy na ito at meron ho bang balita doon sa mga bihag kung may Pilipino na ano na kabilang doon?
Opo. Opo, ngayon ang umpisa ng truce po is seven A M Israel time, which is mga one P M dito. So, asahan natin na eh, anything can happen before.
Mm.
Pero uh, wala pang incident. Tuloy na, umpisa na yan. And then bago matapos yung hapon sa Israel and uh, West Bank time, uh, Gaza time, meron ng exchange.
Mm.
Now, yung mga kabihag natin, hindi masasama sa first batch kasi women and children. Maaari yung isa, dalawa sila, no? Isa lalaki, isa babae. Maaaring isa dahil woman siya, no? Babae. Pero ang alam namin, yung umpisa nila, yung mga bata, mga bata at saka nanay nila. Uh, pero ang maganda dyan, kung successful to for the first four days ng truce, eh, inaasa natin tuloy-tuloy na hanggang sa mas maraming uh, kapakawalang mga bihag, kasama na yung possible na dalawa nating uh, mga citizen.
Opo, opo. So, kumpirmado po, ito ho bang dalawang ating uh, mga mamamayan ay yung dalawang unaccounted so far doon sa hinahanap po ninyo?
Yes, yung isa lalaki, isa babae. Yung babae po dual citizen, no? May Israeli citizenship din.
Mhm. Mhm.
Uh, sila po kasi yan ang yan ang conclusion ng Israeli government na most most likely hostage. So uh, uh, we're, we're hoping na mabuti hostage kaysa namatay, no?
Mm. Opo, opo, opo.
So opo.
Mm.
So uh, uh, ginagawa namin lahat, no? At saka, galing nga ako sa Israel at uh, pinaabot natin muli sa Israel uh, habang nagpapasalamat tayo sa kanilang proteksyon sa ating mga citizens doon, ay kailangan na uh, mapakawala na yung ating dalawang bihag kung, kung talagang bihag man sila.
Mm. Mm. Opo. Nanggaling kayo ng Israel po, uh, Usec?
Yes, three days. Kaya ako sabihin, kasi gusto ko makita yung sitwasyon ng mga kababayan natin doon.
Oo, opo. Mm, mm.
Eh, meron mga iba gusto mo eh, pero karamihan gusto maiwan.
Mm. Kumusta po doon po ang ano, ang sitwasyon um, sa usapin po ng ano, ng pamumuhay, may may curfew ho ba? Paano po?
Yung Israel, normal na yung situation kasi naka, nakuha na ng Israeli Defense Force yung control ng bansa nila.
Mhm.
Pero, alam niyo, sa, sa Israel, normal ang situation. Iba yung normal sa kanila, normal sa atin. Kasi may mga gabi na may sirena.
Mm.
Tapos may missile o rocket na lumilipad galing Hamas.
Mm. Mm, mm.
Pero napablock naman ng Israeli eh, Iron Dome.
Iron Dome, ng Iron Dome. Mm, mm.
Pero para sa mga tao doon, kasama ng mga kababayan, normal na situation yun. So, uh, uh, yun, eh, hindi, sabi nila, protektado naman sila.
Mm.
Tsaka may shelter nung, nung si Serena, kasama na ako doon, alam namin sa pupunta, manatili one or two minutes, tapos tapos uli.
Mm.
So, ang mga Pilipino na kausap ko, kasama mga, mga may mga agricultural scholar doon, tapos syempre, from north to south ako, ha, from uh, uh, hindi lang Tel Aviv at Jerusalem, pati yung north hanggang south.
Mm. Mm, mm.
Eh sabi nila, matiwasay naman sila.
Oo.
May mga iba kinakabahan, mga bagong dating, at uh, gusto ko hotel workers, kaya unti na nag-uwi.
Mm.
Kahapon may inuwi tayo, forty-three, forty-two.
Mhm, mm. Aha.
So, at least safe na. Ang Gaza ang malabo. Kaya, eh, yun, may, may, meron na tayo na uwing uh, uh, lagpas one hundred.
Mm. Opo, sige po. Doon po sa border ng Lebanon at saka ng Northern Israel, kumusta?
Well, lahat ng mga kababayan natin na sa border, na-evacuate na.
Mm. Mm.
Sa Lebanon. Yung mga sa Lebanon naman, eh, na, na sa border doon, nagsilipatan na rin. So, sabi ng ating mga embassy sa Tel Aviv at saka sa Beirut, uh, they are uh, safe naman.
Mm.
Tsaka, hindi nagkakaroon ng escalation uh, ng Hezbollah attacks. Sanay na sila sa Hezbollah attacks eh, pero hindi nagkakaroon ng escalation eh. Uh, lalo na ngayon na may truce, baka hindi sila mag-escalate. So, uh, it's not ideal ha, situation, pero sa, pag, matatapang mga kababayan natin pag nandun, nag, nasasanay na rin.
Opo. Oo. Mm. Mm. <chuckles> Opo, opo.
Pero, eh, yun nga, na, wala na sila sa border.
Mm. Opo, meron opo, meron pa ho ba may meron ba kayong balita doon sa mga Pilipino sa Lebanon na gustong umuwi, hindi ho pinauwi ng kanilang labor ministry?
So, safe sila. Meron pa eh, may eighty, lagpas eighty, mga eighty-eight pa, ang inaayos pa ng embahada natin yung papeles nila. May nauwi na tayong fifty-six. Pero uh, may eighty-nine o eighty-eight thereabouts na uh, inaayos pa natin. So, uh, tuloy-tuloy ang repatriation eh, at uh, tignan po natin. Kasi nga, eh, wala nga sila papeles, pero magkakaroon din yan.
Hmm.
Maayos din natin yan.
Oh, sige po. So kami po'y muli tatawag po sa inyo, Usec, ha, para po manghingi po ng impormasyon para po naman malaman namin ang ginagawa po ng ating pamahalaan na pangalagaan po ang kaligtasan at kapakanan po ng ating mga kababayan sa abroad.
Ginagawa namin lahat. Mabuhay! Magandang umaga sa inyo lahat.
Apo, thank you. Mabuhay. Yan po si Usec uh, Eduardo De Vega ng D F A.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.